So ito guys yung part 2 ng ating tutorial sa pagbuo ng bullet box. So ito, last video natin is hindi pa natin nalagyan dito. So ngayon nalagyan na natin. Dito guys, bago natin sukatin is ipapasok natin tong bullet. So kailangan ipasok muna natin yung bullet para makakuha tayo ng distance. Yan, dito. So meron tayong ilalagay dito na kabitan ng speaker sa bullet. So para makuha natin yung sukat is kailangan tanggalin muna natin yung bullet dito. So meron naman yung screw. So tatanggalin natin to. So dito guys, yung bullet is naka-screw lang po yan. At tatanggalin natin yung nasa gitna, yung bullet niya mismo. So hindi yan nakapix mga guys, kundi naka-screw lang yan. So matatanggal po yan. So dito sa bagong design na bullet is apat yung kaniyang screw. Pero yung normal na design na bullet is tatlo lang. Yan. So tapos pag bago natin tanggalan yung screw, kailangan meron tayong palatandaan kung saan nakapoint yung pinakadulo niya na ganito. So lagay na lang natin dito 1. Yan. Tapos lagyan din natin dito ng palatandaan 1. Yan, para pag ibalik natin yung bullet is nandito pa rin yung tamang posisyon niya. Kasi baka hindi siya balik sa dati yung pagkabit niya. So kailangan babalik sa dati. Yan. So tatanggalin natin yung bullet ito. So push natin to. So tanggalin muna natin kasi kapit-kapit yan. Yan. Yan siya guys. So ito na siya, yung bullet. Yan. Kapag binalik na natin yan, pag nasukat na natin is ito yung 1, tapos ito yung 1. Dito yung posisyon niya. Yan. So ito na siya, natanggalan natin yung bullet. So kabit muna natin dito.
So makakapagsukat na tayo ng maayos. Tapos lalagyan din natin ng sign kung saan natin ipaibabaw. Ito yung sa taas, tapos ito yung ilalim. Depende na sa inyo guys, pero sa akin, lalagyan ko siya ng sign kasi minsan yung ibang bullet horn is tabingi. Yan. So kailangan meron tayong palatandaan. Yan. So ganyan. Ito yung palatandaan natin sa taas. Merong arrow. So ito, pwede na tayo magsukat para dito. Yan. So kukuha muna ako ng sukat. Tapos magbubutas tayo pabilog. So ito guys, nakat na natin yung sa loob. So ito yung dugtungan ng horn, bullet horn, tsaka yung speaker. So pansin natin guys, share lang natin guys ha. Ito, makikita natin guys, 14 inches po ito. Which is ito yung lapad ng ating ito, bullet horn. Yan, 14 inches. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na kapag gagawa kayo is kailangan tanggalin yung bullet para masukat nyo talaga. Kasi tabingi yung minsan guys, tabingi yung ibang paggawa, hindi perfect na nasentro yung kaniyang butas. Tulad dito guys oh. Yan, yung natitira dito is 1 and 1/2 inches. So dito natira dito is 2.5 inches. So diferensya yung 1 inches, hindi talaga siya nasa gitna or sentro yung butas ng mismong horn. So tabingi or tagilid. So ito na siya guys. Bali ito na lang yung susundan natin yung kanyang output dito. Yan, para tugma talaga siya, para walang singaw. So ito, pasok na natin. So meron na yung guide. Nilagyan ko na yung guide para doon natin i-point yung mismong board ito. Yan. So papakita muna natin, ipapasok muna natin to. Ayan. So mahigpit po yan kasi 14 inches kasi yan. 0-0 yung sukat. So ito, meron din gap dito. Nilagyan ko yung mark. Tsaka dito guys, oh, ito. Kasi yung mga horn, bullet horn is hindi magkapareho. Depende kasi yan sa gumagawa. Tapos yung kanilang hulmahan. Yan, yan. So dito, meron mark din yan, yan. Yan. So ito. Yan siya guys. Yan. So ito na yon. So kailangan meron to, nakadugtong siya. Dugtong yung board niya dito. Ayan. So kung tabingi yung horn niyo, bullet horn is isasabay nyo lang. Yan. So pantay ko dito guys, hindi to tabingi talaga yung bullet. So check natin, nasa 10 inches. Yan. So tabingi pag ganun, slant konti. Kasi yung output niya dito, tabingi yung output ng horn. So yan yung tatandaan natin kapag bubuo ng bullet. Yan. So ito, okay naman to kasi sa loob naman to, hindi naman to makikita. Kahit hindi siya straight, tabingi lang yung paglagay dahil rin dito sa bullet na to. Tabingi yung formation. So ito, Tatanggalin na natin to. Ito siya. So dito sa loob, lagyan natin ng frame para kapitan ng speaker. So susunod natin gagawin mga guys, ito. Galing po ito sa ritaso na bilog ng mga 18 inches speaker or 15. So dito, ito yung speaker natin. Magsukat tayo. Ito, 12 inches and 1/2. So magguhit tayo dito, 12 inches and 1/2. Tapos magguhit din tayo ng dito sa loob. Yan. So 11 inches and 1/4. So guhit tayo 11 inches and 1/4 dito, tapos tatanggalin natin. So papakita natin mga guys. So ito guys, ito yung bilog na ritaso. So ito na yung ikakabit natin dito. Yan. Bali dito natin ilalagay yung speaker. Yan. Bali yung pagkabit nito is ganito. Yan. Tatanggalin na lang natin yung mayroong oversize dito. Yan. Kasi hindi ito nagitna yung bilog. Yan. Bali yung speaker nito is nakaganito yun. Yan. Nakaganito yung speaker sa loob ng box. Yan. So kakabit muna natin. Tapos cut natin yung gilid para hindi distorted pagpasok sa loob ng box.
So ito na po siya mga guys, oh. Ayan. So ito yung bullet horn, kapag naikabit na natin to is magta-touch yung dulo niya dito sa yan, board ito siya. Yan. So yan yung output natin. So kapag ibinalik natin yung kaniyang bullet, ito yung bullet. Ito siya. Yan. Yan. So hindi distorted sa speaker. So hindi pa yan naka-fix kasi meron tayong palatandaan yan. Pero kapag na-fix na ito is ito hindi ito magta-touch sa speaker cone. Yan. So meron siya allowance. So ngayon, bago natin takpan yung gilid is kailangan lagyan muna natin dito yung para lock ng screw sa likuran, para pag nakabit na yung siding is hindi tayo mahirapan pagkabit ng pang-lock dito sa likuran. So kabitan muna natin guys. So dito guys, ginabihan na tayo. So kapag tapos na natin lagyan dito para sa stopper kasi to para lagayan ng screw. So pwede na natin takpan yung siding dito. Yan. So ito. Yan. So yung taas dito is 13 inches. Yan. So kabit na natin. So ito mga guys, so, buo na natin. So bukas na lang natin lagyan ng speakon. Tapos pinturahan natin bago mag-testing. Yan.